Magandang hapon sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa hapong ito, share ko lang po sa inyo, no, kung paano tayo magtatanim po ng talong. Okay, unang-una mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo. Magpili po tayo ng magandang binhi tulad ng Calixto. Kasi ang Calixto mga ka-farmers, tingnan nyo, ay marami din siyang mamunga. Yung sanga, bunga sa sanga, oh. Ito sanga, kabila din sanga, yan sanga. So yun po mga ka-farmers ang mai-share at maibahagi ko po sa inyo sa hapong ito. So tapos mga ka-farmers, pag napili na natin yung magandang talong na ating itatanim, tulad dito ng ating tanim ngayon, ay maghahanap po tayo ng soil media o lupang mataba, no? Pwede mga organic na mga compost mga ka-farmers, pwede. Or bibili tayo ng coco peat tapos lahukan natin ng TS3 o Fagron. Then, tapos ilagay natin sa seedling tray. Bawat holes mga ka-farmers sa seedling tray ay lagyan din natin ng mga buto. Pagkatapos natin maglagay ng mga buto mga ka-farmers sa ating seedling tray, lagyan natin ng konting lupa sa itaas. Kung mahimo mainit, no, ilagay natin ang soil sa net tapos iano sa taas, parang pino, no, ang maka lapat sa mga buto. Hindi medyo ano mga ka-farmers, dahol. Then pagkatapos mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, share ko lang po sa inyo uli. After nyo malagyan ng mga buto, mag-spray pa kayo ng NutriPlant SL sa mga punla ninyo. Then ulitin sa pang-apat na araw yung nag-umpisa ng sumibol. Yun po mga ka-farmers. Then pagkatapos mga ka-farmers, share ko lang po ulit sa inyo. Sa 8 days na ang punla nyo, pwede kayo mag-spray ng Serenade. Kung may damping off, pwede Actara kung may insekto na umaatake. Pero kung okay lang, wala namang problema mga ka-farmers. So yun lang po, no, ang ma-share ko po sa inyo. Then sa 12 days, ulitin ang pag-spray ulit ng Actara. Kung meron pang insekto, kung wala, pwede ang Serenade. Then pagka 18 to 21 days mga ka-farmers, pwede na natin umpisa ang pagtatanim. So maglagay lang po tayo ng Serenade o Bioagronica, no, sa palanggana sa dami na 20 ml, tapos ibabaon natin ang mga punla natin bago iumpisa ang pagtatanim. So yun po, no, mga ka-farmer. Tapos yung lupa natin pagtataniman, kagaya sa aking taniman mga ka-farmers, alam nyo, bago ko ito tinataniman, may mga video tayo sa ating reels na ina-upload. Same name lang po, Jezrel Palacio Carreon. Naghukay po tayo, no.
Tapos naglagay ng fertilizer. So yung fertilizer na ating nilalagay, Unique 16, Mega Multiplant Vitamin, Dupus at saka Ucosim Granule. So yung apat na mga fertilizer, yun po ang ating pinaglahok mga ka-farmers. Then pagkatapos mga ka-farmers, naglagay tayo sa dami ng mga 20 grams, no, sa bawat butas. Then nag-add pa tayo ng ipot ng manok. Then doon na natin umimpisahan ang pagtatanim. So sa pagtatanim mga ka-farmers, yung ipot ng manok kailangan natin tambakan ng lupa. Mga 2 inches ang kapal bago natin umpisahan itatanim ang ating mga punla mga ka-farmers. Okay, so 3 days after transplant, pwede na tayo magdilig ng fertilizer. Pagkatapos magtanim, pwede mag-spray ng foliar na pang anti-stress. Ano po pala ang mga foliar na pang anti-stress? Pwede ang Smart, pwede ang Nutriflant EG, Green Acres, o kuta, kahit anong available sa inyo mga ka-farmers. Then every week mag-spray, no, para maiwasan yung mga shoot borer or leaf miner sa inyong mga pananim, para malinis at maganda ang mga talbos mga ka-farmers. So yun lang po ang mai-share at maibahagi ko po sa inyo, no. Every week mag-spray kayo ng insecticide, fungicide na compatible na may kasamang foliar. Then every week po kayo magdilig ng fertilizer. So sa unang dilig pa lang mga ka-farmers, 3 kilos sa isang drum na 200 liters of water, tapos isang ligo o sardinas sa bawat puno ang ididilig. Pwede niyo sabayan ng Apsa 80 na 200 ml sa isang drum. Kung wala, Serenade, kalahating litro. Kung wala, Bayaw Agronica, lagyan niyo ng 300 ml ang isang drum. So yun po mga ka-farmers, marami tayong option na mapagpipilian, no. So doon ay pagpatuloy nyo hanggang sa ganito edad na nasa 42 days. So ganito na siya kalago. So sa mga 48 days mga ka-farmers o 50 days, marami na tayong mga maliliit na bunga na ating makikita din kasi yung talong natin mga ka-farmers, napakadami pong bulak ito. At saka may mga maliliit na po tayong mga bungang nakikita. So yan, ay inaantay natin dire, pinapapatigas lang natin yung mga ano, para kung halimbawa ay tumigas na to mga ka-farmers, ang mga sanga o tangkay, alam niyo mga ka-farmers, madali lang ito makaproduce ng maraming bunga. So yan po, hindi tayo nagpruning, maraming sanga. Oh, tingnan nyo kung gaano kakapal na ang ating talong mga ka-farmers. Oh. So ganyan na siya. Tapos napakalinis ang mga talbos. Yan, maraming bunga mga ka-farmers. Oh. Halos lahat ng sanga nagdala ng bunga. Yan, magkabilaan ng mga ka-farmers. Yan, dikit-dikitan ang mga bunga. So ganyan din kaganda ang ating usbong ng talong. Sana nga mga ka-farmers, walang bagyo, no, kasi kawawa po madaanan ang ating talong ng bagyo.
Okay, so yun lang po ang ma-share ko at maibahagi sa inyo sa hapong ito. Sana po may natutunan po kayo. So sa mga baguhan at wala pang ideya sa pagtatanim po ng talong, sana po yung nakakatulong po sa inyo. So bago tayo magtapos, hingi naman po ako ng isang favor sa inyo. Huwag naman nyo kalimutan mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking munting YouTube channel at i-click naman po ninyo ang notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Hanggang dito na lang, maraming salamat po. Thank you.